Oh, ano sasabihin kay Mama?
Papa.
Sorry po.
Papa.
Wala si Papa mo.
Nana.
Tama ba yon ginagawa mo?
Nana.
Tama? Tama? Mali yun, di ba? Mali. Naintindihan mo ako? Mali. Oh, papaluin ka sa puwet. Ah.
Nana.
Gusto mo palo? Gusto mo ng palo? Ikaw ay di ka Wawa. Di ka nakikinig. Ikaw ay... Kiss na si Mama. Kiss. Kiss si Mama. Sorry po. Sorry na kay Mama. Hug na si Mama, hug. Kiss si Mama, kiss. Ikaw ay...